Pipitasin na ang saging. Papahinugin na lang mamaya. <clears throat> Itatago sa ano guys, babalutin sa plastic. Lalagyan ng dahon ng madre cacao para mag mahinog. Wow! So, ayan. Ayan guys. Ilang buwig? May isa pa oh. May isa pa doon. Ayan guys. Ah, may maluluto na. Pwede na tong lutuin ah. Medyo manamis-namis na to. So at least naunahan naman yung ano. Naunahan yung ibon. Kasi ang ibon, gustong-gusto pag mahinog na, kakainin nila. Kitang-kita dito yung ano, mga kalamansi na namulaklak. So may pangalawa naman guys. Yung pangalawang puno ng saging. Ayan na guys, malapit na. Yun oh. Ang pangalawang puno Ayan. Dalawa na. Dalawang puno, may isa pa. So ito guys. Ay, ang bigat. Wow, ang bigat. Sobrang bigat. Oh, who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Dito po. Ayun. <laughs> Mga manok guys. Ah, naglalakad ang mga manok. The chilling, the chilling effect. Medyo mahangin ngayon guys. Ah, meron akong nakita ng ano, din eh. Kapayas. May nakita akong kapayas. Dahan-dahan lang. Ayan. Dalawa, isa. Isa, dalawa. Isa lang. Ay. Hinog galing sa puno. Uy, bantay-bantay tayo dito guys kasi may puno ng niyog. Baka malaglagan ako ng, ng bunga na mahirap na guys. Pag nalaglag sa akin yung bunga. Ha! So sisilipin nga natin yung bunga ng limonsito, kalamansi, limonsito. So ito na guys. <laughs> Yan ang mga bunga ng limonsito. Kakunti pa lang. Kasi nga guys, hindi pa lang ngayon. Kumbaga, Kumbaga, namumulaklak pa lang ang, ang limonsito sa mga panahong ito. So, do not expect na may mapitas tayo guys. Kasi namumulaklak pa lang siya. Ayan. Hmm. Ang bango ng bulaklak niya, parang sampagita. Sampagita. So, yun na nga. May napitas. Oh, ito naman yung, ito naman yung ano. Ay, ang daming bubuyog. That means, magiging bunga siya by pollination. So, medyo may hinog-hinog ng konti guys. Yung saging. Saging at papaya. Saging at papaya. Saging at papaya. Ay. Dito ako laging nagpapausok ay ngayon. Sobrang yabong na ng mga damo. So, meron ditong tawa-tawa guys. Ayan, tawa-tawa. Yan ang panggamot sa lagnat. Like, ano, yung dengue. O, diba? At least may makuha tayong tawa-tawa. Pag may lagnat ka, pwede ka dyan. Ilaga at iinumin. Parang yun ang pinakatubig para gagaling ka sa lagnat. So, dyan sa baba, ayan, yan ang gabihan dyan. Mga gabi dyan. Sa panahon ng tag-ulan, dumadami ang gabi. Pag tag-init. So, ito namang ano guys, itong mangga, mangga na ito ay ano siya, Indian mango. Kaya pag namunga yan, talagang ang dami dito na nagla, magkalaglagan lang kasi hindi man masyadong mabenta yung mangga dito.
Ayan. Baka, baka sa susunod naman ay mag, mag, ano naman, magpakarit ng niyog ng bunga kasi medyo mahal ang kopra ngayon, kaya mainam siguro magkopra na lang kasi ang presyo ng kopra ay nasa eighty-eight per kilo. Guys, nakatatlo kami. Tatlong buwig. At least, pwede nang kainin tong ano, may hinog na. Pwede nang masaing at magawing snack. So, ayan. Itong pitak na to guys, dati ay ano yan, yung palayan. Pero ngayon, hindi na tinatamnan ng pang-, palayan kasi walang tubig. As in, walang tubig. Dapat may tubig yan. Kaya ngayon, wala pang tubig. Magantay pa ng malakas na ulan para magkatubig dyan. Kaya, hmm,